Anong masasabi nyo at reaksyon nyo dito sa recent survey na maraming Pinoy na ang tumututok, nakikinig ng podcast?
Uh, Nagpapasalamat kami dahil uh, tumutok yung mga tao sa online at um, isa nga sa mga isa ang podcast sa mga platform na nakita nila para magkaroon ng entertainment. And ganoon naman eh, kung nagsimula ka sa mababa, pataas ng pataas naman na yan. Kaya maraming salamat at uh, dumadami na rin yung mga tao nakikinig ng podcast.
Siguro sa mapapansin ninyo, yung show namin comedy talaga. So nakakatuwa na nagugustuhan ng mga tao yung ganitong comedy namin na nadadala sa kwentuhan namin sa podcast, na natutulungan din na i-promote yung stand-up comedy shows namin sa Comedy Manila. So yun yung kinakatuwa namin din as a, a podcast, na maibalik yung saya ng kalokohan ng comedy ng Pinoy na parang nag-uusap. Kasi gano'n kami, parang usapan sa inuman eh, long table inuman. So parang kasama lahat dun sa conversation, sa kwentuhan, yung nangyayari. So ang masaya, the more na marami nakikinig, the more na parang lumalaki yung community namin ng mga masasarap kakwentuhan sa kabatuhan ng jokes.
Dadagdag ko lang din na uh, kasi may mga listeners din kami na O F W. So ang sobrang uh, nakakatuwa yung mga reaction nila o yung mga sinasabi nila sa amin na nakakatulong yung podcast namin na mawala yung homesick nila tsaka parang nakauwi na rin sila dito kahit papaano sa atin. Kasi minsan dahil nakakapag-usap din kami ng mga ano current events, so meron meron din silang mga updates sa Pilipinas, pero medyo nagiging kumbaga nagiging oh, nagiging comedy kahit na medyo maraming nangyayari sa Pilipinas.
Comedy.
Tsaka mas totoo yun sa atin, no?
Mas mas reliable ang Koolpals <laughs> sa mga ano.
Totoo, mas totoo yun sa atin.
Pero hindi, pero yun, nagiging uh, ano, nagiging daan din nila yung Koolpals para mawala din yung lungkot nila.
Podcast, no? Kasi ang dami namang medium ng comedy. 'Di ba? May medium ng comedy sa T V, sa pelikula, sa mga streaming platforms, but they prefer to listen comedy genre sa mga podcast. At isa nga yung Koolpals sa mga tinututukan.
Actually, gusto namin personal development talaga eh. Kaso wala na kami pag-asa talaga eh.
<laughs> Labas comedy. Comedy labas eh, no?
Wala silang makuha. Wala silang makuha.
Actually, mga life coach po kami talaga.
Nagsama-sama tayo, kalokohan labas eh, no? Comedy pala yung ginagawa natin.
Oo. Yung nala, yung huling na life coach namin nagsanla ng buong bahay.
Oo. Yes, di ba?
Hindi, pero at least masaya. Hindi, siguro ano, ah, uh, Siguro po kasi ano, ah, kasi um, dahil ay, ito ay ah, ano ba 'yon?
Masaya siya.
Na wala ikaw muna.
Ako, ang um, ibig sabihin siguro kaya mas kaya mas tinatangkilik yung comedy kasi sa comedy walang pagpapanggap.
Nawala eh.
Hindi kami nagpapanggap.
Mm.
Actually, mga bobo nga talaga kami.
Hmm.
Pero hindi, hindi namin, wala kaming pake, parang ganon. At saka ang comedy kasi pag dinala mo sa podcast, sinasabi mo may comedy na sa T V, may comedy na sa, sa internet. Pero pag dinala mo sa ang comedy sa podcast, mas nagiging unfiltered, mas nagiging raw.
Mm.
Kasi yun yung mga, ano eh, mostly unedited yung mga ma-, mapapakinggan na nila. Minsan may mga nasasabi na kaming hindi maganda, pero binabawi na lang namin. So yun yung feeling ko nagugustuhan ng mga tao pagdating sa comedy podcasts.